Ayan.
Grabe siya.
Oo. Uy, yan, pumunta kami dito para ano, maghihingi kami ng ano rin. Sige, yan ha. Bukas. Eh, video mo kami, be, ha? Hihingi kami dito ng ano yan. Hihingi kami. Sige, dali. Hi! Hihingi kami ng ano. Coffee na lang. Ayan na. Maghihingi kami ng coffee. Tagal ko makakuha ng coffee. Wait lang. Wait lang ha, wait lang. Coffee pa lang walang wait lang ha. Magiging ano rin ako ngayon. Naisa lang ako. Wait lang. Ang tagal pa, hindi pa ako nakakakuha. Be, nakita ako, nakita ako. Ay. Wait lang, wait lang. Ayan, nakakuha na ako ng coffee. <laughs> Yan, nakakuha na ako ng coffee. Oh, ayan. Pero hindi man ako nag-inom ng coffee. So, ayan, nakabidyo ako. Oh, ayan na. Teka, wait lang. May nakita. Kasi si Asi, ano yung video mo si Ano? Ayan. Oh, ayan na si Ano. Nakakuha rin si Ano. <laughs> Coffee. Ayan. So, ayan, nakakuha kami ng coffee. Oh, wait lang. Dali. Ayan, ayan, ayan.
Ano si Tia?
May naamoy akong lugaw eh. Sa maano man.
Oh, sige, ano, bebe, i-front mo na lang. Ako naman. So, ayan.
Ano yan eh? Kape, barako.
Ayan, nakakuha ko ng coffee. Ayan, ayan, ayan. May coffee na ako. <laughs> Ano? Anong lasa?
Ay,
Tamis. Teka nga, hindi naman ako nag-iinom ng coffee, pero ngayon lang. Ayan. O, ayan si ano, nakakuha rin.
Nakipagsiksikan kami para sa kape.
Alam mo, hindi na, hindi. Natutulog. Ay, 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 doon, ay, doon.
Wala daw akong
Ay, sige, maplasa muna tayo.
Lasa na.
Ay, sobrang init. Ay, ayan na, may auto. Ayan na, ayan na, ayan na. Tawid kami, tatawid kami. Ayan na, ayan.
Alam mo, hindi naman ako talaga nagko-coffee, kaya lang, for the go. <laughs> For the go.
Parang lahat yata ako sa plaza eh.
Oy!
Pagilid na ulit.
Sige. Dito, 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 dito na muna. Eh, sorry po. Oh, hindi na muna.
Yan na kuya ng mga plan.
So, ayan. Ha? Ayan. Tiya, dito, dito, sa wala dyan, oh. So, ayan kami si Tia, oh. Ay, si Tia, nag-inom din siya ng coffee, oh. Barako. Barako yan?
Barako ini? Alay ko muna yung ano, yung jacket ko.
Alam mo, nakipagsiksikan talaga kami doon para lang makakuha kami ng coffee.
Grabe, mainit pa doon yata sa kabila yung lugaw eh.
O, si Ann. Si Ann, nakakuha din siya, may bitbit din siya tinapay, oh. Di ba si ano?
Yung jacket ko.
Oh.
May tao pa.
Ayan. Dito kami ngayon nagsimba sa Tabaco Church. Yan dito, oh, Tabaco, Tabaco City. Yun, oh, maraming tao naman dito, oh. So, yan siya, guys. Ayun, oh. Katapos pa lang, around 5:30. Ay, around 5 o'clock. Ayan. Ha?
Barako man pala ito. Ang mabakal ba ito?
Harayo pa?
Santiago Trading.
Para harayo pa?
Duman sa Mayon, Mayon Bakery.
Iyo. Harayo.
Dito sa may Santiago Trading. Tapos may powder dyan na pigbakal na barako.
Iyo.
Igwa duman. Sabi ka tanim ka. Dai, Ay, oo.
Dai sa may Santiago Trading.
Ikaw, hindi ka ma-video, ma-picture?
Ubuson ta na mo.
Hindi man nga rin matawo.
Matawo. Sige, ubuson ta muna.
Nakapila na kita.
Ayan. O, sige na, picture ta ka. Dali na. Sige na.
Sige, hala.
Para manan.
Hindi tinapay, mamaya na lang to.
Oh. Wait lang.